Eh, nakikita ko guys na super deserving talaga niya. Pero patunay lang yan na kapag wala kang pera, wala ka. Kahit anong galing mo, kahit anong ganyan. Doon ako nalungkot eh. Parang siya yung nagpatunay nung kasabihan na yun. Na kasi parang alam mo yun, parang deserve talaga niya maging big four, diba? Tapos parang ayun, sa isang iglap dahil nga kulang sa ganun, walang nag-support masyado sa kanya sa pera, eh na-evict siya.
Viral pa rin ngayon sa social media ang pag-alis ni Vincent Namoca o mas kilalang Binsoy sa Pinoy Big Brother House reality show kahapon October six, twenty twenty-four. Tila marami pa rin ang hindi makapaniwala at naging emosyonal na mga taga-suporta ni Binsoy at isa na rin ang content creator na si Rosmar Tan. Sa pahayag ni Rosmar, nalungkot umano siya dahil si Binsoy umano ang nagpatunay na kung wala kang pera, wala ka, kahit umano kahit anong galing mo. Para kasi umano kay Rosmar deserving umano si Binsoy bilang kabilang sa Big Four. Dahil dito ay handa umanong tulungan ni Rosmar si Binsoy at balak niya umano itong maging official endorser sa R Mansion House. At kung gugustuhin umano ni Binsoy, handa umano si Rosmar na siya umano ang maging manager ni Binsoy. Isang netizen naman ang nagsalita at inihayag nito ang kalagayan ng ina ni Binsoy habang nakasuporta sa anak. Saad nito, ginawa namin ang paraan para maisalba ka. Pero kulang na kulang ang suporta galing sa lugar mo sa Cotabato. Mahirap ang pamumuhay doon. Pagmimina karamihan hanap buhay. May tumulong karamihan yung kayang tumulong. Mga study anti-teachers at O F W na talagang sila ang malaking ambag na sumuporta. Isa na ako doon kahit bias ko si J P at Kai. Nakakaawa yung mama ni Binsoy. Kulang na lang Ma'am Alamos ng tulong sa pamahalaan nila pero walang napala. Kahit nga e-promote yan sa kanila. Wala o meron isa yung management tourism lang. Kaya pera talaga labanan dito. Pamilya, kaibigan at may kunting ginhawa lang tumulong. Di nyo naririnig yung pag-iyak ng ina niyan dahil di nila alam kung saan kukuha ng financials para ay laban ang anak. Makahusga kayo kay Binsoy. Nilaban namin yan. Karamihan pa nga nagboto dyan taga Luzon. Fandom ni Fyang at Jaren. Matatandaang kamakailan ay inulan pa nga ng batikos si Binsoy dahilan ng hindi pinili ni Binsoy si Fyang bilang isang Big Four. Dahil dito ay inulan si Binsoy ng pambabatikos ng mga taga-suporta ni Fyang. Bago tayo magpatuloy, may ipakilala akong bagong laro sa inyo at ito ang one x bet. Pwede kang makakuha dito ng up to twelve thousand bonus sa unang cash-in mo. Una, kamplituhan mo lamang ang lahat ng ito bago mag-top up at huwag kalimutan ang promo code natin na issue. At sa pag-top up at pag-withdraw pwede kayong gumamit ng bank account at e-wallet. Ngayon naman ay subukan nating maglaro ng color game at pumili lang ng kulay na gustong tayaan at ganyan lamang kadali. Kaya ano pa ang hinihintay ninyo? Mag-download na!